Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
So, hello mga tol. Mayroon po akong ipapamahagi sa inyo mga tol, tungkol ito sa sabiki at sa kulay niya, kung anong ibig sabihin nito at sa gaano kakapal ang ating ilalagay para po sa isdang matangbaka, saka ibang isda rin kung gustong kumagat sa ating pain na sabiki. So ito mga tol, ang ibig sabihin nito, yung kulay puti mga tol ay ibig sabihin po yan ay dilis. Yan ang ibig sabihin ng puti. Pagkatapos, yung kulay pula mga tol, ay yan ay yung maliliit na hipon ba, ya sinasabi sa amin dito sa probinsya na tapukal. Yan. Yan ang ibig sabihin nito, tapukal. Kasi yung mga matangbaka kasi mga tol, at saka yung mga isok ay kumakain po yan ng tapukal na maliliit na hipon. As in maliliit na hipon mga tol. At ito naman yung sky blue. Ayan, effective rin yan po ang sky blue na yan na sabiki mga tol. Para po yan sa iba't ibang isda. Mayroon din sandatan, hasa-hasa. Ayan, kumakain din ito ng sky blue na ito. Tapos yung ginawa ko ng mga tol ay manipis lang yan. Bilang yan na kristalit. Almost nasa 20 pieces or 25 pieces para manipis. Kasi masyadong ano ba mga tol, baraghal kung tawagin sa amin. Kung makapal. Kung makapal ay para po yan sa mga pulang buntot na tinatawag naming isok. Kung kapalan mo yung kristalit na yan. Tapos yung nilalagay kong pasilak mga tol ay nasa 2 or 3. Yan. Yan po ang ating ginawang sabiki ngayong araw kasi nauubos yung bira-bira natin mga tol. Nasa 41 piraso yun na hook. So naputol, pinutol ng isdang siyak. Yung isdang siyak mga tol ay yung kulay niya parang isdang espada. Pero ano lang yan siya mga tol, hindi siya mahaba. Kaya napuputol. Pag kinain niya kasi ito mga tol, dala yung nylon, so putol. Pati yung mismong nylon na ating nilalagay ay putol. Tapos yung minsan mga tol ay yung isdang espada rin ang kumakain nito. Putol ito pag isdang espada yung tumira nito. Kasi pag mayroong huli ito mga tol na sasa, matang baka, saka sandatan mga tol na puti yung buntot, ay hahabulin ng isdang espada yan. Kaya minsan eh, putol pati yung pamato mga tol ay dala dun, nalaglag sa ilalim dahil sa kainin niya yung nahuli mong isda. So ayan mga tol yung update ko sa inyo. Manipis lang po yung gagawin natin na sabiki. At nasa 41 ito na piraso mga tol, para hindi na ako magtaas baba yung ating pagbira-bira ba. Yan, kaya ano ko lang sa inyo mga tol. Share ko na lang sa inyo mga tol. Kaya nagawa ko to, pero kunan ko na lang ng video para po sa inyo. Ayan, yan ang ibig sabihin mga tol na ang puti ay dilis yan mga tol. Ibig sabihin niyan dilis. Pag nakita ng mga isda yan, akala nila dilis. At saka may tatlong pirasong ano yan na pasilak. Saka ito yung pula ay tapukal, yung maliliit na hipon, yung laging kinakain ng matang baka na isda. Tapos ang sky blue naman ay parang dilis rin yan sa ilalim. At may pasilak na kulay rainbow yan mga tol, na medyo orange yan. Iba-iba ang kulay niyan pag nag-ano ng ilaw. So yan mga tol. Kung bago ka lang sa channel natin mga tol ay don't forget subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ng bell notification para lagi po tayong updated sa ating mga bagong upload na video. Ayan mga tol, no? Gusto ko lang ipamamahagi sa inyo mga tol ang aking kaalaman sa tungkol sa pangingisda, kasi dati talaga ay tayo ay mangingisda talaga tayo bago tayo nawala sa ilang taon na pangingisda. Ngayon lang tayo bumalik sa ating pangingisda mga tol. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo mga tol. Kaya sana may natutunan po kayo sa aking pinamahagi ngayon na tungkol dito sa sabiki. Ayan. So ang numero pala natin mga tol na hook ay nasa 571. Ayan, ito, maliit ito. Pero mga mayroon din itong halo mga tol na 568 na hook. Ayan mga tol, no? So bye bye na mga tol, hindi na tayo magtatagal at tatapusin po natin ito. Bye bye.